Fake news after fake news after fake news after fake news, fake news every month, fake news every week, fake news daily, at pagkatapos pag hindi nangyari yung mga fake news, we'll jump into another fake news, mga kaibigan. Yan po ang nangyayari. So now, mayroon pong uh, kumakalat na balita uh, at pinipick up ng mga uh, ilang mga vloggers na hindi nagko-confirm muna if uh, the source is coming from uh, a legit uh, you know, insider or a legit personality in boxing, no? Meron pong nagpapakalat ng isa na namang fake news coming from uh, a fan, okay, na nagpapanggap na insider umano, okay? So, uh, ito po ay napanood natin uh, sa ilang uh, vlogs ng mga kasamahan din natin sa isang grupo, mga kaibigan. Ito po mga kaibigan, ito pong pangalan ng uh, taong ito is Nemuel. Taga, taga France po ito. Uh, nag, uh, nag, uh, isang katiwala sa isang yate. At uh, isang fan lamang, no, nung dating uh, W B O Bantamweight Champion. Now, he is spreading news na meron na daw pong confirmed venue and confirmed date ng laban ng uh, isang uh, dating kampiyon, mga kaibigan. Ngayon po, the question uh, dyan is, saan galing ang source mo? Alright? If you're going to spread, you know, some information, kailangan meron kang lehitimong pinagkukuhanan ng iyong impormasyon. Ngayon, kung sasabihin mo na hindi lang ako authorized, uh, ito po ay ano lang, uh, sa amin lang, sa amin lang, sa loob namin, pero hindi pa authorized. Huwag kang mangunguna ng mga fake news mo. Bakit? Diyan nasira si Kangkong eh. Diyan nasira yung former W B O Bantamweight Champion. Inunahan na dyan yung kapatid niya. Alright? Bibigyan kita ng example. Dati in-announce niya, Bob Arum, call me. Pipirma ko sa'yo. Anong epekto nun sa kanila? Meron doon tinatawag, sabi ni Champ Nonito Donaire, na interference of uh, managers and promoters negotiation. Okay? So kung meron na palang inaayos ang P B C, T G B at M P Promotions between that former W B O champion and Champ Nonito Donaire, and nag-post ka ng ganon, tingin mo ba walang epekto yon? And then, uh, nung oras na nalaman mo na na you messed up because of that post na nagpapanggap kang kapatid mo, and then pinick up yung post mo na yon sa social media ng mga uh, press dito sa Pilipinas, press sa U S at uh, iba pang mga international press, and then na-mess up yung plano because they thought na, oy, all of a sudden, ah, si ano pala, ito palang former W B O champion ay pipirma sa Top Rank. Pero little that they know na yun pala ay kapatid niya na nagpapanggap lang na siya. Ano pong naging resulta nun? Nasira po yung plano. Alright, na dapat inaayos ng T G B, P B C at M P sa kanyang laban versus Champ Nonito Donaire. And just to remind you guys, uh, the estimated purse of him dyan po sa laban na yan ay one million dollars po sana yung kanya pong estimated gross purse. Ngayon po mga kaibigan, Isa na naman pong mga, uh, isa na naman pong individual from their group is trying to, uh, um, you know, cascade this uh, type of information na kung saan po, eh, ang daming nami-misled, uh, ang daming ano, misinformed. And nananawagan din ako sa lahat po ng mga vloggers dyan, alright, sa lahat po ng mga, uh, mga content creator, maniwala lamang po kayo kapag ang information or announcement came from a promoter, came from a legitimate manager sa boxing industry, or a legit, reliable uh, source from the media. Let's say E S P N, yan, sila Mike Coppinger. Uh, dito sa Pilipinas, nandyan sila Sir Nick Gionco, sila Sir uh, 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 Quinito Henson, and the rest. Why? Because before they release that type of information, confirmed and verified na po yun ng kanilang mga editors. It means po na yung information po na yon ay verifikado ng totoo. Alright? Yun po ang disiplina niyan. Diyan, broadcast ethics basic po yan. Before you release an information, make sure na it came from a reliable source. Huwag ka lang basta magsalita at magpapanggap ka na kinatawan o ika ako or ako ay uh, official spokesperson ni ganyan-ganyan. Hindi naman nangyayari. First, sabi nyo, July may laban. Hindi nagkatotoo, mga fans, ang daming umasa. Second, sabi nyo, August six may laban. Hindi nangyari. Ang daming umasa mga boxing fans. Ha, hindi na, na, kumbaga, ano na sila, wala nang pag-asa, hindi na naniniwala sa inyo. Third, sabi nyo, undercard ng Usyk versus Joshua. And then, pinuyat nyo pa yung mga ibang fans, akala biglang lalabas doon, pero wala. Alright? And then now, nung hindi nangyari yung undercard umano ng Usyk versus Joshua, ngayon, mag, uh, kakama kayo into another fake, fake news na sasabihin nyo, meron ng confirmed date and uh, confirmed date and venue. How can you say that? Di ba? First, you are not sure if T G B Promotions na meron pang siyang pending contract uh, dito sa T G B Promotions itong form, former W B O champion. Hindi nyo pa alam kung maghahabol yan legally. Again, it is their prerogative if they go after that uh, former champion uh, legally. Kasi ang kanyang uh, commitment with T G B is number of fights, not number of years, mga kaibigan. Pangalawa, ang kanyang pong uh, uh, U S visa, although revoked. So, sabi nga natin, hindi natin alam bakit ni-revoke ng T G B. Is that, uh, you know, an indirect uh, indication that they are terminating their contract with their uh, former empl- employee?
Mga idol, may share sa inyong online legit casino at Diamond Game. Para mag-register, pindutin lamang ito. Ilagay ang phone number, ilagay ang password, verification code, at pwede nyo na pindutin ang confirm para makapasok tayo sa game. Ayan, nakapasok na tayo sa game. So, may daily bonus sila kapag araw-araw ka nag-login. First top up nyo, may libre kayong fifteen pesos kapag nag-cash in kayo ng one hundred pesos. two hundred pesos naman, fifty-five pesos.
Marami ka dito pagpipilian ng magagandang laro, lalo na itong Dragon Tiger. Dito sa Dragon Tiger, dalawa lang pagpipilian mo, kaya madaling manalo dito. Para mag-cash in, pindutin lamang ito. Pipili ka lang ng gusto mo i-cash in. Pwede ka dito mag-cash in ng one hundred hanggang thirty thousand pesos. At para mag-cash out, click mo lang to. Ilagay ang GCash name, ilagay ang GCash number, at ilagay ang password ng game account. At maaari nyo nang makuha ang kinita niyong pera. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-download ka na. Para i-download ang link, pindutin lamang ang link sa comment section na lagay ko sa baba. Kaya ano pang hinihintay mo, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Mag-download ka na!
Hindi natin alam kasi contractual siya dun eh. Mamaya pagka nakipag-deal siya sa ibang promoter, mamaya uh, T G B will go after them legally. We don't know. Prerogative po yan ng, ng, uh, ng T G B. Pangalawa, ah, pangatlo na. Now that he has an inactive status sa BoxRec, mga kaibigan. And then, after na naging inactive siya, wala din siyang belt, natanggalan siya ng belt. Ang uh, kanya pong world rankings ay maaalis. Plus, yung Ring Magazine, mga kaibigan, tinanggal na po siya sa listahan. Tingnan niyo po yung updated, uh, yung uh, ano, uh, rankings ng Ring Magazine. Ano pong ibig sabihin niyan? If he will decide to go back and fight, mga kaibigan, eh, he will be ranging into uh, a purse amounting to three thousand to five thousand U S dollars na lang. Maswerte ka na kung umotso ka pa. Yan po ang range kapag ka, um, hindi ka na, pag you are fighting uh, out or you, you will be fighting uh, as an inactive fighter before and wala ka sa world rankings at uh, ikaw ay uh, lalaban, yan ang range mo. At yung presyo na yan kapag nasa U S ka pa as per Sershan, yung three thousand, five thousand dollars, maswerte kung eight thousand dollars. Kung nasa U S ka, yan ang maswerte mo ng uh, purse kapag ka galing kang inactive, pagkatapos wala ka pa sa world ranking. Ang tanong, paano pa kaya kapag wala ka sa U S? Di ba? Paano pa bababa pa yan? And yung three to five thousand U S dollars, gross pa yon, wala pang kaltas yon. Di ba? Now the question is, tatanggap ba siya ng laban outside of the U S na mas maliit pa doon? Ikumpara mo, let's say, doon na tayo sa five thousand U S dollars. Ikumpara mo ang five thousand U S dollars versus sa kanyang natatanggap under M P Promotions pa siya noon, T G B and P B C, na last fight niya kay Rigondeaux, nakatanggap siya ng neto na eleven million pesos. Now, ito po ang aking panawagan sa lahat po ng tao around him na pinagtatakpan, sinusugarcoat pa rin ang kanilang mga kamalian. And now, naghuhugas kamay kagaya nila, nila Badong Kangkong, mga kaibigan. And ito na naman, ikaw Nimuel, di ba? Ikaw Nimuel, you are spreading fake news, di ba?
Maniwala lang po kayo kapag ang nagsalita niyan, promoter na. Ipinalabas, may schedule, meron ng laban, o kaya manager or lehitimong taga-media. Huwag po kayong maniniwala sa kung sino mang fan lamang na mag-aastang insider ng boxing pero you don't know anything about this business. Yun lamang po. You should stop mis uh, leading the people. Stop spreading fake news at uh, that's how you, you know, you, you start clean. You go back to the drawing board, and if you uh, want his career to, you know, to bounce back, start it in a good, ano, in a good way. 'Di ba? Wag lang fake news para lang masabing, oy, relevant pa siya, para lang paasahin yung fans. Because ma- ka- although nakakatuwa na ang dami ng gising ngayon, ang dami ng hindi nyo maloloko ngayon, pero at the end of the day, napaka napakapangit pa rin na ang dami nyong ginagawang mga false uh, claims, tapos isang taon na ang dami nyong claims, halos every month may laban, halos every week, iba-iba ang laban na sinasabi niyo pero wala naman nangyayari. Utang na loob. Magising kayo sa katotohanan at uh, uh, pakinggan nyo na ngayon yung pulso ng taong bayan. See? Nung last year, ako lang ang mag-isang nakikipaglaban para sa katotohanan. Pero ngayon, eighty percent halos gising na. ninety percent gising na. Ang dami nang kumalas sa inyo dahil uh, hindi na agree sa mga kasinungalingan nyo. Yun lamang po. Uh, basta po sa katotohanan, magkakampi po tayo. SilverVoice T V. Peace out.